You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk through the door. Don't need makeup to cover up. Being the way that you are is enough. Everyone else in the room can see it. Everyone else but you. Good morning mga Ben bro! Ngayong araw ay magkakaroon tayo ng historical bike trip sa Maragondon, Cavite. Tutungo po tayo sa Andres Bonifacio Shrine kung saan binitay ang Supremo ng Katipunan, si Bonifacio. Let's go! Narito na po tayo sa Tirona Centennial Road Crossing. Kapag diniretso mo yan, papunta na ng Aguinaldo Shrine. Pero dahil sa Bonifacio Shrine tayo, kakaliwa tayo. Wow! Ang daming seafood at shellfish dito sa Kawit, Cavite. eight A M at nakarating na po tayo sa Tanza, Cavite. Knock knock, Tanza who? A Tanza be with you, I'd rather risk it all through the fire.
Nasaan ba yung tubo?
Pag tumingin ka, akin ka. Pwede ba na ako'y lingunin? Konting sulyap mo lang ako ay agad-agad kikiligin. Kung dadaan ka at nakikita. Pag tumingin ka, akin ka, at ako'y sa'yo na rin.
Whoa, hoy, Maragondon! Maragondon Bridge is falling down, falling down.
Nandito na po kami sa Maragondon. Yan, naghihintay.
Uh, shout out nga pala, wash out and shout out.
<laughs> Dito po kami sa may arko ng Maragondon. Kasama ko po ang buong South Cembo. Buong barangay ng South Cembo. <laughs>
Naligaw po kami sa Maragondon Town proper. Dapat di namin diniretso doon. Kumanan na kayo sa Governor's Drive na papuntang Ternate dahil sa Ternate talaga ang daanan papunta sa Bonifacio Shrine, hindi sa sentro ng Maragondon.
Leto ba?
Eto, leto.
Leto ba?
Meron na iwan, kaluluwa.
<laughs> Taas ng humps, grabe.
Ah!
<laughs>
Kawawang rigid form. Kawawa mga road bike.
Patay. Kawawa si Sed. Paket na yata, no? Mabigat na eh.
Oo. Dito ang tahimik at sariwang hangin na. Pero rough road.
thirty seconds na lang galas this. Time check.
Time check, di ba tayo kumakain?
ten o'clock. Atin, sa atin yan lang.
Ng ano? Jollibee.
Kanin baboy at tunay na halo-halo.
Ang galing oh, may submarine oh. Amazing.
Gagawin ko.
Pasyalan natin siya.
Sakyan natin, gusto mo?
May submarine guys.
Tulog natin doon sa tent natin.
Kaya pa, gutom na. Gutom na. Sabi ko magalmusal na kayo eh. Ayan po guys, may kinakwari sa bundok po. Oh. Shoutout po sa D N R.
Sumbong-sumbong kay Bonggang Bonggang Bongbong.
Umpisa na po ng rough road. Woo! Woo! Diyos ko Lord. Eh di pagbalik na lang sa bayan.
Bago kayo mag-trail, kumain muna sa bayan dahil wala na mabibila ng ulam dito.
Woo! Woo! <laughs> Ay. <laughs> Isang lusong na lang daw. Dito na po kami sa Batis na tatawirin bago ang Bonifacio Shrine. Bonifacio Shrine. Magsusulat lang tayo doon sa notebook. Ay, seventeen.
Ito na po yung guardhouse at magre-rehistro na lang kami para makapasok.
seventeen. Madami din palang pumapasyal, no? Just for today, sixty-seven na. Ano yun? Meron ng supply ng kuryente din doon sa ano. Kahit dito, nawala na rin. Ah, nanakaw daw kasi yung kable eh. Sinubukan daw kabitan to ng gobyerno ng Maragondon, kaya lang nanakaw yung kable, no, sir?
Hindi naman ang mga
<laughs> Pati kable ng kuryente, no?
Tatlong daang metro pa mula sa guardhouse ay mararating mo na ang dambana ni Bonifacio.
Opo.
Nakakamangha na ang lugar na noon ay sa libro ko lamang nababasa, ngayon ay personal ko nang nakikita. Ito ang lugar na naging saksi sa mga huling sandali ni Bonifacio. Sinasabing pinagtataga si Bonifacio ng mga sundalo na Aguinaldo at binaril naman ang kanyang kapatid na si Procopio. Ang buhay ay sadyang mapagbiro. Ang supremo na nagtatag ng rebolusyon ay siya din naman pinapatay di umano dahil sa pagtataksil sa bayan.
Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay, tungkulin ko'y gagampanan na lagi kang paglingkuran, ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong hirang.
Alam natin na ang labi ni Rizal ay nasa Luneta, si Aguinaldo sa likod ng kanyang mansyon sa Kawit. Pero bakit hanggang ngayon hindi pa rin malinaw ang kinaroroonan ng mga buto ni Bonifacio? May mga nagsasabi na ito'y nasa Bonifacio Monument sa Caloocan. May iba naman nagsasabi na kasama itong nawasak sa National Library noong nabomba ito ng Hapon. At ayon naman sa iba, hindi pa nahahanap at nahuhukay dito sa bundok nagpatong sa Maragondon. Kung ang ordinaryong tao nga ay nabibigyan ng maayos na libing, paano pa kaya sana para sa magiting na Supremo ng Katipunan ang ama ng rebolusyon? Nag-aaral tayo ng kasaysayan upang kilalanin ang ating mga sarili. At sa ating pag-usisa at pag-ungkat sa kasaysayan, marami tayong nakukuhang kasagutan, pero mas maraming katanungan ang nagsusulputan.
Para sa Near the Metro Bike Adventures and Song Covers, follow, like, share, subscribe to Jobro T V Facebook page and YouTube channel.